Bumalik yung jeep, oh. Kaya problema dito. Ay, hindi madaanan. Nako, paano kaya to? Nako, bumalik yung mga motor, tricycle. Ito na yung motor dito. Patay tayo dyan. Naku, makauwi nito. Naku, titingnan ko nga, makadaan ba ako? Naku, problema dito. Landslide. Sunken Road pa naman to. Ay, nabiak. Ala, nasabit. Tanggal ng tambutso. Eh, paano tayo uwi ngayon nito? Ala. Ay, ito, kaya to kasi malaking gulong. Hilux to eh. Basic sa Hilux yan. Kaya yan. Ay, hindi kaya pala. Ay, nako. Ay. Ah, pwede pa to dito motor, gilid. Wala na, na-slice yung daan dito. Ay, naputol talaga siya. Uy, nako. Nako, kawawa naman tong ano.
Pwede na.